What if kung dyan ako dumaan? What if kung try ko? What if lang naman eh. Let's go! May kalalagyan ka pala pang nalaglag ka. Kaya nga what if eh. Yun guys, nandito ako sa Naga ngayon. Kita nyo naman. Dito tayo dadaan sa riles. Para exciting ang buhay. So hindi ko alam kung approaching yung tren o ano. Ito na. Wala nang urungan to. Once na tumungtong tayo dito, laban na. Huh. Putang ina. Uy, grabe. Uy, grabe ba? Approaching yung tren guys, approaching. Uy, grabe. <laughs> Dito lang yan. Naga City. Uy. Gitna, gitna. Nasa kalahati na tayo guys. Approaching yung tren ha. Hey. Hey. <laughs> 9 over 9. Uy. Uy. Uy, grabe, uy, grabe. Uy, grabe ba? Uy, grabe ba? Uy. Uy. What a experience.
<laughs> Dito yan, sa Naga. Try mo. And if you like this video, don't forget to like, share, and subscribe. Bye! Grabe ba? Home along the riles. Di mo kayang gawin. Takot ka kasi. Di mo kasi kaya. Guys, kung kinaya kong tumawid, kaya nyo rin. Ingat!